Twelve o'clock, nandiyan na tayo sa Jollibee, eh, no?
Batangas?
Opo.
Layo, no?
Apat.
Okay lang naman pumalit ng ten to five minutes. Wag lang thirty minutes. <laughs>
Pero hindi, ma, eh, kami kasi, siyempre di pa namin tansyado. Kaya sabi ko, alis tayo nine o'clock. Pwede naman tayo magtambay-tambay kung saan kung...
Pwede na magtambay dito.
Eh, sakto naman, twelve o'clock. Andiyan na kami sa Jollibee. Sabi ko, doon na tayo magtambay. eleven o'clock, nandun tayo saan? Yung may pinag-inuman ko ng kape.
Balibago. Complex.
Nung sabi, eh, malayo-layo para.
Oh, ayos na eh. Before tapos after.
Eh, sa yung lalaki ko, hindi ganun. Maano yung maliliit ko.
Ano ma'am sabi mo? Ang hinlalaki ay?
Mm.
Hindi gaano?
Oo.
Ayun, madami.
Sabi nung naglilinis sa akin, napapalaban sila sa mga maliliit ko raw.
Parang baliktad, no?
Hmm.
Eh, sabi ko, sabi napapanood ko, tumatagal nga siya sa yung lalaki.
Sorry ma'am.
Sige, sige, hindi. Kaya. Wala nga eh.
Wow. Mm.
Laki, oh.
Wala pa yun. Nasa ibabaw lang yun.
Ha? Yung ganyan kalaki?
Aba, hindi.
Sa ibabaw pa lang yun.
Sarap niya, no? Ginawa siguro. Wala pa.
Malalim na nga kasi dati. Ayan.
Baka butas na rin yan, eh. Hindi kaya.
Pag in-upload niya, papanoorin ko sa iyo.
<laughs>
Papost ko sa ano ko yung page ko.
Kaya na naman umuwi ako, <laughs> pagdating ko eh, pinapanood mo yung kuko eh. <laughs>
<laughs> Galing trabaho, sir.
Oo, oh, titignan ko. Narinig yung boses mo eh.
Ay.
Eto na yung kuko na.
Sabi nga rin niya, sabi nga rin ni, ni Carl, Mami, diyan ka magpapalinis? Sabi ko, oo. Wala eh. Eh, kahit naman sabi ko, Cabuyao, di naman niya alam kung saan yun. Malayo pa rito yung pinagtrabahuan natin.
Sa Pook yun, ay sa Pulo. Tindahan, oo.
Pulo, nadaanan na natin.
Opo.
Mm.
Papuntang Technopark dati. Eh, sa Technopark.
Pero ba't highway yun, di ba?
Hindi, doon Science Park, L I S P.
Science ano, sci- Science Park?
Kaya lang doon ang daan mo, kung galing ka ng nagbabayan-bayan ka, doon ang daan mo.
Ha?
Pook mismo.
Basta nakikita ko lang yun, yung yung service para may gate na malaki.
Wala namang ibang dadaanan yun kundi doon. Oo nga.
O yun nga.
Ayan, sir. Oh.
Ayan o, dad, tignan mo.
Ano yun? Balat o kuko?
Dry skin.
Yan?
Hmm.
Oo, balat lang yan, dry skin na. Ayan.
Hindi masakit.
Hindi.
Hindi ang sakit niyan.
Naiwan ni, ano yan, naiwan na Pina sa akin. Hindi niya kasi nakukuha. Yan ang gusto ko matanggal, yung sa gilid.
Meron pa po.
Wala na.
Hindi, meron pa po ito.
Meron pa yung konti.
Dito wala na. Ito na.
Mm.
Yung sa loob na lang. Kasi makikita mo yan dito, parang may mga buo-buo.
Cut ako ng konting mahaba.
Oo. Pero, mm.
Laki no, ayun no.
Pero sa inyo, huli, mas nagugustuhan mo yung ganyan, no?
Ayoko.
Na ano ka rin, no?
Sa satisfy ah.
Parang sadista ka na rin sa ganyan, gusto mo masatisfy sarili mo. Ganun yun eh.
Ayan, ayan. Masakit siya.
Oo.
May dry skin pa po sa loob.
Oo. May sakit ng konti.
Gawa ng kuko na tinanggal, ingrown na tinanggal ko.
Bakit?
Eh kasi nga po, di ba, ang ano, sa bagay hindi naman po lahat pare-parehas. Pag nasugatan, ma, hindi na gumagaling, kumakalat, gano'n.
Oo. Ah, hindi. Sa akin hindi.
Sa kanya gumagalaw.
Sabi ko kasi lahat yan sugatan eh.
Yun na nga eh, kaya nga hindi ko, kampante ako na ano, hindi ko, hindi ko na inisip na may diabetic, diabetic kayo.
Oo. Oo, ano lang. Hindi, wala nga akong maintenance eh. Sabi lang nila kasi siyempre, pagka, oo, medyo may edad na, diba?
Tumaas yung sugar mo.
Ganun na nga. Tsaka lahi namin, nanay ko, tatay ko, ganyan.
Ma'am, medyo masakit.
Hindi.
Para tuloy akong ano eh, nagulat ako sa'yo eh.
Wala, hindi.
Ito overcut talaga, pero may kukunin akong kuko diyan. Ayun, nararamdaman mo yon?
O, oo, oo, yun.
Yun, yon.
Ayun, tumutunog, oo.
Yun ang tatanggalin ko.
Kuko yun.
Opo,
Kuko ng konti.
Ingrown.
Maliit lang naman yun.
ingrown po yun.
Kailangan makuha yung ganun.
Siyempre
Opo.
Yung
kasi,
Kasi hindi ka satisfied, sir, pag hindi
pipitik-pitik gano'n.
oo.
nakuha. Parang feeling mo pa rin, andun pa rin, kahit sabi mo mali sa bungad, sa
Kasi pag
Mm.
loob hindi.
sinalat mo yan, medyo parang may matigas. Ibig sabihin, may naiwan.
Mm. Pero ang lalim, no?
Mababaw pa to.
Yan?
Oo. Mas malalim pa to.
Kung, kung kuko mo yung nakagano'n, no? Yung parang nakasungay.
Di ba dati ganun kuko ko? Ganun kuko ko dati, di ba?
Oo.
Nakadapa, nakaka, nakaakap.
Hmm.
Mas mahirap yata yun, no? Yung gano'n.
I-relax mo lang, ma'am, para siyang lumalaban. Kapit, oh.
Mm.
Hmm. Hmm.
Ayun, dad, nakuha.
Ang laki.
Yan kasi yung masasakit, yung maliit.
Laki yan, ah, di ba?
Okay pa yung malaki. Pero hindi naman siya masakit.
Ito, dry skin.
Mm.
Wala.
Oh, yun, oh. Talas. Hindi kumakapit sa balat, eh, no?
Sabi ko sa'yo eh, kaya hindi kita makuha eh. Mm. Meron pa. Ito, matigas na to. Sorry, ma'am. Mm. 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 Sorry.
Mm, sarap. Ang liliit lang, no?
Check it, ma'am.
Hindi, wala.
Pagod ka na, no?
Wala nga eh. Parang wala lang.
Wala lang.
Sakit, ma'am.
Hindi. Wala nga. Pero nararamdaman ko yung ano niya, tigas meron.
Pagtusok.
Pero wala kang ano.
Kung ako yan, ginanyan ko na yan, oh.
Hmm, di ba?
Ha?
<laughs> Tsaka dahan-dahan pa eh.
Sinitsilyo mo. Sinitsilyo mo na?
Ayoko kasi nang magdudugo siya, ma'am.
Ah. Ayun, oh.
Kaya iniingatan ko po.
Yan, yan, yun, yun, yun. Yun, makati yan. Sarap. Makati kasi, ayun, nakuha niyo.
Ayaw pa lumabas. Mas may thrill pa, no?
Ganun po talaga, sir, pag sobrang lalim na.
Tatiyagain mo talaga makuha.
Mm.
Iingatan mo siya para hindi dumugo.
Pwede nga. Sa siguro sa ano, pag nakarating sa abroad yan, ano, lalo na.
Uy.
Susunod na, foreigner na.
Wait lang. Ready ko muna. Nasa loob eh. Tsaka rin, madam.
Sige, sige. Wala nga eh. Parang wala eh.
Meron yun. Kaya mo lang. Ang lalim.
Oh, kita mo, parang tapos na yan. Buto na yata yun eh.
Di po kasi ito natatanggal, sir.
Hmm.
Puputol. Hindi po ito natatanggal. Putol po.
Ganyan.
Sakit, ma'am.
Sige, konti.
Hmm, konti, nakakaramdam na ng sakit.
Kaya. Carry.
Hmm.
Hmm. Yan.
Ayan na, sige.
Wait lang, ma'am. Malapit na.
Ayan yung bunso.
Yan.
Mm.
Sakit, ma'am. Ito na.
Sige, sige, keri, keri.
Sorry.
Si Althea.
Atina po. Ma'am, relax mo lang.
Hindi, carry.
Naninigas.
Okay.
Nai-excite ka din eh. Magantay ka, madam.
<laughs>
Yan na, nandito na sa bungad. Pero alam ko sobrang sakit talaga nito.
Yan.
Opo. Kasi nasa dulo po ito eh.
Success mo.
Ayan.
Ah, diba?
Ayun. Huli.
Oh.
Huli.
Ano ano siya masakit. Ah.
Pero ano,
Andun po yung sakit, kaya ni ma'am.
Oh, ando, kasi may ano kasi may
sarap. Sarap ng
Kaya niya. Yung pinaka talaga. Kasi yun yung parang nakabara pa eh.
mm. Kailangan makuha yun kundi makakati yun, masakit.
Mararamdaman ni ma'am, baka tutusukin niya yung kuko niya na wala sa oras. Ginagawa ko na nga lahat, sir, eh, simutin para wala siyang idadahilan sa akin. Ay, nagalaw ko po, madam. Diba?
Hello, ate. Hi.
Oh. Oh.
Ay, nakikita kita sa video, lagi ka nagsasabi ng "Mama, I love you."
yan.